Good cop, bad cop. Bad cop.
Aktres hinalikan ang boyfriend napagkamalang prostitute ng mga pulis. Mukha ba silang nagmamahalan na mag-boyfriend o isang lalaking binayaran ng isang prostitute? Maaaring nakilala niyo si Daniele Watts na gumanap ng Coco sa pelikulang Django Unchained. Noong Biyernes sa Los Angeles, na-detain si Watts ng mga pulis dahil inakala nilang prostitute ang aktres. Teka, hindi yan ang pulis. Yan si Watts na nagpanggap na pulis sa T V show na Weeds. Hetong litrato ng tunay na police officers na kinuwestiyon ng aktres para sa suspected prostitution. Sinabi ni Watts sa isang interview sa A B C na hinahalikan niya ang kanyang boyfriend na si Brian Lucas habang nakaupo siya sa kandungan nito sa isang nakapark na kotse sa Studio City, California. Isang lalaking nakasuit ang lumapit sa kanila at sinabing huwag kayong ganyan at may mga tao dito na kailangan magtrabaho. Nasa labas ng kotse si Watts, kausap ang kanyang ama sa telepono nang dumating ang pulis na rumisponde sa report ng indecent exposure. Tinanong ng mga pulis si Lucas ng paano mo nakilala ang babaeng yon. Kaya nagpost si Lucas na naniniwala siyang inakala ng pulis na si Watts ay isang prostitute na kanyang binayaran. Sinabi ni Watts sa mga officers na wala naman siyang ginawang mali pero nang tumanggi siyang magpakita ng I D ay hinandcuff siya ng mga pulis.
I put my hands against my wall. I put my hands behind my back and I just stood there. You guys came.
Habang nasa likod siya ng squad car, naalala ni Watts na ang kanyang ama ay nagkaroon din ng nakakahiyang karanasan pagdating sa mga otoridad. Nang naiayos na ang lahat ay nai-release din si Watts. Nag-release ng statement ng L A P D na kinumpirmang pinahinto nila mag-boyfriend pero walang krimen na naganap.